Hi guys! So nung nakaraan, uh, nagkaroon ako ng problem sa Aerox ko, version two. So nalobat siya, di ko lang siya na, I, like nahiyaan ko siya ng mga three days na hindi ko binubuksan. So ngayon, sabi, tanggalin ko lang daw tong Yconnect. Yan. Tanggalin mo lang yung Yconnect mismo dun sa, dun sa pula na naka-attach sa kanya. Okay. Tapos, um, may purpose naman talaga yan. Kasi dahil dyan, nakikita natin yung kung ano na yung status ng ano natin, ng motor natin, gamit yung phone natin. Kasi nakakonecta yan eh. Kaya uh, Bluetooth connected kasi yan dun sa phone natin. So, uh, dagdag din yan na para hindi natin siya ano, uh, para hindi malobat yung or madrain yung battery natin. So, yun. So, actually, natanggal ko na siya. Pagkatanggal ko, uh, dapat secure natin siya. Kasi siya, minsan binab, ano natin yan, di ba? Uh, hinugasan natin yung motor natin. So, gamitan nyo lang siya ng uh, electric tape. Takpan lang natin siya. Parehas para mas maganda kasi para hindi maalikabukan or hindi mabasa ng tubig. Kasi baka mag-cause pa yun ng sira natin. Actually, gagana naman yung motor kahit wala yan. So, okay. So, once na natanggal nyo na, nalagyan nyo na siya ng electric tape, balik na natin yung takip. Tapos, try natin paandarin. <clears throat> So, yun. Buksan ko lang. <laughs> Actually, kapag um, dapat daw kapag nag uh, nakita natin na twelve percent na yung, yan, yan, actually, ano, twelve point eight yung volts niya. So, yung bumababa siya. Okay, so, ayan, buksan niyo lang lagi para at least um, ma- ma-recharge yung ano natin, yung, yung motor natin. Tatayo ko lang. <laughs> Hindi ko ma-open kasi. So, ayan, hayaan na lang, uh, huwag na lang natin kalimutan guys na lagi natin ano, buksan yung ano natin, motor natin. Dahil natanggal na natin yung Yconnect, medyo okay na yan.